Good morning mga kabusing. Wala tayong hunting ngayon kasi naghahunt na tayo kagabi. Na ano tayo mga kabusing, tagalan tayo sa pagising kasi grabing puyat namin doon. Ano, mga alas 2 pasado na kami dumating sa bahay dito sa Cebu City mga kabusing. Kaya puyat na puyat tayo. Update ko lang sa inyo yung nakuha namin kagabi. Yan, pinapalabas ko mga kabusing. Ayun, yung nakuha natin kagabi. Ayan, oh. Dito, pinalabas ko sila. Yan. Gandang tigre yan mga kabusing. Oh. Tigrihan. Tigrihan na may pagka ano siya. Parang brown. Yan. Tsaka ito, tigre pa rin. Ayan, na tigre na may pagka-yelo mga kabusing. Ayan. Pinalabas ko sila dito mga kabusing dahil para maarawan din sila. Tsaka ito, yung talaan natin nakuha. Yun. Talaan na may pagka halo-halo siya mga kabusing, may pagkaputi. Ayan. At saka ito pa yung dalawang talaan. Ayan, oh. Yan. Bali, kakulay din ito ng isang talaan dito. Ayan. Yun ang mga huli natin kagabi mga kabusing. Yung talaan na yan, may isa pang talaan dito. Ayan. Oh. May pagka-orange siya. Ay, yellow, may pagka-yellow, halong yellow mga kabusing. Yung isa parang abuhin. Ayan. Ito abuhin din. Tsaka yung tigre natin na ano mga kabusing. Iba to siya. Iba tong tigre na to. Meron pa dito. Ayan. Yan. Gantang tigre yan mga kabusing. Yung nahuli natin kagabi, magaganda. Ayan oh. Ibang tigre na yellow, parang nasa yung iba kadalasan dito mga kabusing sa mais makukuha yung ganitong kulay. Ayan oh.
Tapos dito, may itim tayong nakuha. Yan. May itim yan mga kabusing. Yun. Gandang itim yan mga kabusing. Saka ito pa. Ayun. May tigre na may pagka-orange. Orange yung kulay niya mga kabusing. Oh. Tigrihan na orange. Bale, yung nahuli natin lahat mga kabusing, 10. Tapos yung iba, iniwan ko na lang kay bayaw. Yung 7 lang dinadala natin mga kabusing. Yan. Bali, tatlong talaan yung nakuha natin. No? Isa, dalawa, saka ito tatlo. Ang marami dito mga kabusing, mga tigre. Mga tigrihan yung rami natin nahuli. Ayan, tigre. Ayan, halong kulay ito ng tigre mga kabusing. Yung galamay niya parang maitim. At saka ito. Ayan. Halo pa rin. May pagka-yellow. Ayan. At saka ito ang pinakamagandang nahuli natin mga kabusing, yung kagabi. Yan. Gandang kulay yan mga kabusing. Oh. Yan. Pinalabas natin dito mga kabusing. Wala pa tayong hunting ngayon kasi may pasok na yung anak ko mamaya. Kaya baka sa ano na tayo mga kabusing, sa Friday na naman or sa Sabado makapag-hunt doon. Yan, update ko lang mga kabusing ha, yung nahuli namin kagabi. Okay. Mga kabusing, magsa-shoutout muna tayo kay Idol Alan Lopez, Idol Gagampit, kay George Manato, shoutout sa iyo Idol, kay Ani De La Paz, yung bagong subscriber natin, kay Dark Nap, bagong subscriber pa rin natin yan mga kabusing, kay Kinit Aligado, kay Shirami Magsangkay, Emily Barley, Kay Kulungo Brothers, yung pinsan ko, mga kabusing. Vlogger din yan. Kay Imoto Vlog, shout out sa iyo, idol. Kay new subscriber Yani. Kay Daniel Steiner, bagong subscriber pa rin natin yan, mga kabusing. At saka kay Jesus, bagong subscriber din yan. Kay Cebu Gagampit, shout out sa iyo, idol. Kay Kuya Pitts, ayan, vlogger din yan, yung gagamba din yan, yung hina-vlog niya. Kay Dorothy Bonner. Yan lang po, mga kabusing. At maraming salamat sa walang sawang pag-support nyo sa ating channel, mga kabusing. Sana nandyan pa rin kayo. Okay, maraming salamat.